Wala. Nag auto start mag-isa. Matic. Auto start mag-isa.
Ngayon po ay ipapakita ko sa inyo kung paano po mag-repair and troubleshoot ng push start or starter relay ng ating uh, Fury one two five. Kung uh, nakita nyo po sa unang part ng ating video, uh, may problema po yung motor. Kapag ka in-on po natin yung ignition at yung kill switch, automatic po na nag-start yung uh, motor and uh, tuloy-tuloy po siya hanggat hindi pinapatay yung ignition or yung kill switch. So ang ginawa po natin dito ay uh, first, check po natin yung push starter button kung may continuity o wala o shorted po yung ating wiring. Para ma-access po yun, kailangan mo nating uh, tanggalin yung left cover shroud ng ating motor. Then hugutin yung connector ng right handle switch. Tapos hanapin po natin yung black red na wiring na dalawa at dun po natin ilagay yung dulo ng ating multitester. Kapag ka nailagay na po natin yung dalawang dulo ng ating multitester at tumunog, ibig sabihin po nun shorted yung ating wiring. Kailangan po nating baklasin yung right handle switch para ma-check po natin kung saan ang shorted sa dalawang wiring ng ating push starter button. Pero sa ginagawa po natin to, uh, wala po siyang or hindi po siya shorted. Tumutunog lang po yung ating multitester pag pinipress po natin yung ating starter button. So ibig sabihin good po. Pwede na po natin ulit ibalik yung ating uh, right handle switch uh, connector dun sa harness. Kasi ang next na i-check natin ay yung ating starter relay. So pag inon, inon po natin yung ignition at uh, nag-automatic uh, push start pa rin yung ating motor, uh, wala po yung problema dun sa ating push starter button. Try po natin i-troubleshoot yung ating starter relay.
Yung starter relay po ng ginagawa nating motor ngayon, ah, nakalabas na po yung kanyang starter relay. Bali, nakaipit na po siya o nakalagay na po siya dun sa ilalim ng ating upuan. Gumamit po tayo dito ng light tester para ma-check po natin kung alin yung positive at negative ng ating wiring sa ating starter relay. At the same time, uh, nilinisan ko na rin po yung ating uh, socket and yung mismong pin ng ating starter relay kasi meron na siyang mga pulbos-pulbos. Tanggal kabit lang po ang gagawin natin. Kung makikita nyo sa video, gumamit ako ng pliers para matest kung okay yung wire natin. Tinap ko lang po yun sa dalawang makapal na wire habang naka-on yung ating ignition. At kung mapapansin nyo o try nyo yan, mag-i-start po yung ating motor kahit wala yung starter relay. Then, uh, since uh, nalobat na siya, kakatry, uh, trinay po namin siyang lagyan ng uh, kickstarter para ma-start, mapastart yung ating motor. So bago po namin ginawa yan, uh, tinanggal po muna namin yung starter relay. Kasi kapag naka-on yung ignition at nakakabit yung starter relay, tuloy-tuloy po yung pag-start ng motor.
Kick. Tapos, walang relay. Oh, ngayon po lang po nalaman yan. Asan na? Pwede gamitin ng motor ng kick ng walang relay. Ayan.
Baka Fury lang yan.
Baka sa Fury lang. <laughs>
After nung testing na ginawa namin, so ang initial na findings namin is may problema na sa mismong starter relay. So ang ginawa namin is uh, naghanap kami ng kaparehas para mapalitan yung starter relay. Ang nabili po namin na starter relay na kaparehas nung sa stock ng ating Fury ay yung pang X R M.
Fit na fit po siya dun sa lagayan ng starter relay ng ating uh, Fury one two five. After ma-check po natin lahat na yung starter relay ang may problema, ang ginawa ko po dito ay ibabalik ko yung starter relay sa mismong pwesto niya, dun sa likod ng tail light. Kasi mas secured po siya dun na hindi siya nababasa or hindi siya nadudumihan as compared siya nakalabas siya at nakalagay lang sa ilalim ng ating upuan. Again, ang ginamit po namin na starter relay since wala po kaming mahanapan na pang Fury ay yung pang X R M. Nasa one fifty po yata or two fifty ang bili namin dito. Ang akala po namin dito una, ang problema dito ay yung mismong, uh, push starter button. By the way, kaya pinatay ko po yung ilaw habang tinetest po yung ating ignition or yung push start para makita ko po kung merong mag-i-spark dun mismo sa may socket or anywhere dun sa wiring ng ating, uh, starter relay papunta dun sa may body para malaman ko po kung mayroong shorted. Uh, since yun nga, uh, tag-ulan ngayon at, uh, initially ang, ang unang nasa isip namin ng problema is dun sa ignition or dun sa push starter button. Yun po yung una naming diniagnose or troubleshoot. Since hindi dun ang problema, saka kami pumunta dun sa starter relay. And dun na-check nga po namin na faulty yung starter relay ng motor na to. And at the same time, may nakita po kaming, uh, sugat na wire dun sa pinaka, uh, harness papunta sa starter relay. Kasi nga yung starter relay ng motor na to ay nakatupi papunta sa ilalim ng upuan. So baka na, yung pagkaipit ng wiring na sugat dumidikit dun sa, uh, chassis ng kanyang motor. So bago, bago ko siya binalik dun sa dati niyang position, yung starter relay sa likod ng, uh, tail light, uh, binalutan ko ulit ng, uh, electrical tape yung wiring na may sugat or nakalabas or naka-expose. Maaring isa rin ito sa naging dahilan ng, uh, problema ng continuous o pagtuloy-tuloy na pag-push start ng, uh, motor nating ginagawa.
After natin ma-secured lahat ng wiring, uh, ibabalik na po natin siya dun sa dati niyang pwesto. Kasi initially pala nagkaroon ng problema yung starter relay nito as per dun sa may-ari na nagkaroon na dati ng issue. So ito yung second time na nagkaroon ng problema dun sa starter relay niya. Medyo mahirap po ang uh, pag-troubleshoot pagdating sa wiring ng ating motor. Pero kung alam po natin yung basic, madali po natin matuntun kung alin ang may problema. Again, ang pinalit natin dito ay from stock starter relay to X R M. Yan nga pala, kaya hindi ko po tinanggal yung uh, uh, tail cover ng motor nating ginagawa kasi hindi na po matanggal yung tornilyo dun sa ilalim sa may rear fender. Stuck up na siya, uh, bilog na yung kanyang screw. Kaya ang ginagawa ko dito, dinudukot ko na lang po yung pag-electrical tape dun sa harness kung saan mayroong naka-expose na wire. Since nakabukas na po to o nakatanggal na to, pwede nyo na rin pong uh, linisin yung part ng harness at saka ng um, chassis para matanggal din na rin po yung dumi.
Medyo mahirap din po pala tanggalin or ibalik yung ating uh, starter relay kasi uh, masikip yung part ng uh, chassis kung saan isusuksok ito. And at the same time, yung lagayan ng starter relay is kasama nung ating C D I. Kaya ang ginagawa ko dito, tinatanggal ko mismo yung tail light, saka ko dinudukot para maikabit na maayos. So usually kapag tag-ulan, yan yung mga nagiging problema ng ating motor. Uh, lalo na kapag may mga open wiring at uh, tag-ulan, uh, dyan po nagkakaroon ng shorted. Yung iba ang term nila is grounded. Pero ang tamang term po doon is shorted kasi nakaground naman talaga ang motor natin sa chassis. Kapag ka na-secure na natin yung starter relay dun sa likod kasama ng C D I, uh, pwede na po natin ibalik yung ating mga pinagtatanggal. Pero syempre bago nyo gawin yun, uh, i-final check or i-final test nyo muna yung uh, problem initially na continuous yung pag-i-start ng motor. So from ignition to starter button to starter relay. Ang purpose po ng video na to ay para maipakita sa inyo kung ano yung mga una nyong titignan pag nagkaroon kayo ng issue ng katulad nito. And at the same time, uh, para ma-inform po kayo na pwede po yung pang X R M na starter relay sa ating Fury one two five. Thanks for watching mga kapuring. Uh, I hope may napulot na naman kayong aral ngayong araw na to o natulungan ko kayo in my own little way. Kung meron man pong mali, please comment below. And ride safe always po.
Okay, testing. Yes, di na po nag ano yan. Sige na tayo. Isa pa. Para sigurado. Ayos. <laughs> Hehehehe.